Ay mga boss, nandito kami ngayon sa ano, sa CCP. Dito kami ni LUKBO para i-check yung papel ng LTFRB kung kompleto ba. Kasi ngayong ano, undas, ngayong November 1 kasi mga boss, babiyahe kami ng ano, ibang ruta namin. Kaya bibigyan kami ng special permit. Siyempre, bago kami bigyan nun, pine-check muna ng LTFRB kung papel, tsaka yung bus, kung kumpleto ba. Tsaka yung mga ilaw-ilaw, lahat-lahat. Nandito kami ngayon mga boss sa CCP para i-check yung ano namin. I-check si LUKBO, baka hindi na gumagana. Si LUKBO kasi medyo ano na. Medyo LUKBO na. Pero goods pa si LUKBO, tumatakbo pa ng matino.
Itsura lang, pero
Itsura lang, pero yung makina okay. Gulong, bago. Lahat ng mga boss, goods. Restro, kompleto.
yung ngayon, konduktor, matanda na ako.
<laughs> Mga driver, conductor, okay rin. So, babiyahe kami mga boss ng ibang ruta. Hindi na Laguna ang biyahe namin. Papasok na kami mga boss ng Turbina. Mag-ibang ruta kami. Kasi ngayong November 1, araw ng mga ano, patay, kailangan ng mabas.
Kailangan yung bus.
Maraming pasahero kasi na uuwi. Maraming pasahero magdadagsaan. Kaya kailangan ng rescue.
Dalawin yung mga patay ah.
Hindi na kaya ni ano, ng mga jackliner na puti. Kaya kailangan kami. Kami lang ang malalakas. <laughs> Kailangan ng tulong nila.
Mga pa lang, mga kapa nga lang amo, mga kapa nga.
Kaya lang mga boss, mangangapa kami, mangangamuti kami nito kasi bagong ano lang kami doon, bagong salta.
Sanay lang kaming Buendia, Buendia Pacita lang kasi kami.
Hindi yun ang ruta namin. Ang ruta namin ay ano, LRT to Pacita, Biñan. Yan, ganyan ang mga ruta namin. Ngayon, bagong ruta namin ngayon, papupunta kami ng Turbina, San Pablo, Santo Tomas.
Mga pa.
Yan, yun ang magiging ruta namin na bago. Kasi kailangan ng ano. Kaya nandito yung LTFRB mga boss para i-check yung ano, papel, tapos lahat-lahat na, pati bus.
Mahirapan kasi pag nasunog.
Ha?
Mahirapan kasi kunin.
Alin?
Alambre ang nakalagay eh.
Hindi matatanggal?
Oo, mahirap tanggalin yan.
Siya, doon kasi nangingialam ka.
Okay yan.
Parang red plus na ito.
Meron yan.
Saan?
Sa
Sa bulsa. Busina.
Pag kuya doon, ano, dito na magbabahay eh.
Ha?
Yan,
Oh, inquire yun, mag-inquire.
Ano ka sa kanya? Kamusta na agad ng ganyan?
Seatbelt nga ako, sir. Picture kita naka-seatbelt dyan. Taas ko konti, ah. Yan. Pwede na.
Meron, sir.
May GPS ba to?
Oo, meron, sir.
Saan kaya nakalagay yan?
Nasa ano, nasa battery, naka-rekta.
Ayan. Tara mo ka, sir. Picture ko to.
Goods, si LUKBO, goods.
Ang bilis ah.
Wala namang problema. Yan, ma'am. Ma'am, ito?
Decision. Yung papel niyan. Maliban dyan, meron kayo dapat papel.
Wala, ma'am eh. Wala yan ang ibinigay sa akin eh.
Kunin niyo po sa LRT yan.
Ano sa LRT, ma'am?
Sa ano, sa customer service.
Customer service. Dadaanan namin doon ngayon, ma'am.
Ah.
So yan mga boss, tapos na kami. Na-check na. Kukunin lang na lang namin sa ano. Meron pa kami kukunin sa LRT. Okay na si LUKBO mga boss. Biyahe kami ng ibang ruta. Good luck, good luck mga boss.